Good morning, Vietnam! We're lost. On our second day, we could not find our way to the tunnel. Kami ngayon naliligaw. Ang layo ng nilakad. Wala na kaming boses. Si Kuya, bumibenta. Ayan, madami silang, ano, may class sila ngayon sa park. Tapos kami, lakad pa ng lakad. Lakad lang forever. Ano masasabi mo sa experience mo, Jolly?
Pagod na ako.
Ha? <laughs> Pagod na. Pagod na! Hindi pa kami nakarating sa tunnel. Elmer, what do you wanna say?
Nothing. I'm speechless.
Can't wait for tonight. Anyway. Oy. Siguro mga ano pa, isang kilometro pang lakad. Then makakarating sa bus station. Bus number 13.
Ang daming gwapings dito.
That's 1, 3, 13.
Nakakabusog ng mata. Ang daming
Si Jolly, puro kabusugan ang pinag-uusapan.
Ang daming ulam. Kanin na lang kulang.
Ay, gusto ko yung sauce. Ayan po ngayon, tatawid na kami.
Pero Chinese-Chinese pa rin yung
Sa pedestrian, na wala namang stoplight. Meron ba? Ah, meron pala.
taxi.
Pero parang sila lang yung ano, bahala. Kung kailan sila mag-go at meron pala. Nakakatakot lang tumawid. Ah, ito na, tatawid na kami. Tingnan nyo kami paano tumatawid sa pedestrian ng Saigon! Baka mahablot ang aming telepono. Tatawa ako. Chamtik, wala na ako boses. Kasalukuyang napakainit ng panahon. Ito na. Ready na kami. Magsitigil kayong lahat. Tatawid. Oh, let's go. Tara. Sumabay sa mga motor. Ayan. Lakad. May siklo din. Ayan, ayan. Good morning, coffee. Trongo yan, coffee. Lahat sila hindi natutulog. Puro coffee ang mga binibenta.
Ang ganda ng ano na ng skin, nakita mo?
Saan?
You know.
Mamaya ulit, pagdating namin sa tunnel.
Parang wala man ng
Babush.
dead skin cells.